Meron nagpa-change oil sa atin mga boss, ano. So nagtaka lang tayo kung bakit uh, dumating na rito mga boss, tapos nagpaalam pala rito sa kasama ko, aalis daw muna kasi magpapakarwash. So ang gusto pala ni bossing, malamig na malamig yung makina bago ma-change oil. So ayun, ang nangyari mga boss, nagpakarwash muna bago, bago natin mapatulo yung langis. So sa ganyan, syempre, siya yung may-ari, siya yung masusunod. So para sa akin mga boss, um, pag-change oil, mas maganda siya kung nasa warm condition. Pero kung pinalamig mo na, tumindag na or naipon na yung dumi doon sa, sa pinakang flooring ng crankcase, hindi na yun ma, hindi na yun sasama sa langis paglabas. Yun yung napapansin natin mga boss. Kasi meron tayong halimbawa, nag-change oil tayo, medyo mainit-init pa. Ang, ang maraming lumalabas sa kanya, puro ribaba. Eh ito mga boss, wala, wala siyang gaanong kumikintab kasi yun nga, uh, matagal na siyang napalamig. Tapos yun, kinarwash pa nga. Uh, sobrang lamig na ng makina. So sa ganyan, tingin natin mga boss, walang gaanong nadadalang dumi kapag ka, uh, naka-stock na yung langis. Kaya yun, pero sabi ko nga, choice ng may-ari na malamig, malamig ipa-change oil. Pero para sa akin mga boss, nasa manual naman talaga yan, warm condition. Kaya lang minsan medyo mahigpit yung, halimbawa may na-change oil din tayo, medyo mahigpit yung drain plug. Ang gagawin natin doon, medyo palalamigin talaga. Pero hindi naman yung malamig na malamig. Kasi yun nga, ang napapansin natin kapag ka malamig na malamig, hindi sumasama yung mga ribaba or yung mga bakal-bakal, hindi sumasama sa langis. Uh, umi-stuck lang siya ron sa loob ng makina. So ayun, yun yung uh, tip ko sa inyo mga boss. Kung mag-change oil, uh, kailangan warm condition. Uh, hindi sobrang lamig at hindi rin naman sobrang init. So yun, yun yung binahagi ko sa inyo mga boss. Pero yun nga, tulad nga ng sinabi ko, yun yung gusto ng may-ari, uh, sa malamig tayo mag-change oil. Malamig na malamig. Uh, talagang nagtaka tayo mga boss. Uh, meron, meron palang mga ganun pa rin na paniniwala. Pero at yung iba, sabi nga ng iba, kinikwento rin sa akin, chine-change oil nila, uh, mag, magdamag sa umaga nila chine-change oil. Ayun, parang parehas lang yun mga boss. Kaya pinakamaganda talaga, kung ako lang tatanungin, eh di yung nga, <laughs> yung sa maligamgam. Maligamgam yung makina.
At doon natin nakikita yung mga rebaba. Pero sa, sa mga panahon ganito, siguro naisip din ng may-ari, napakainit ng panahon, kaya yun, pinakarwash muna niya. Pero yun, sa, sa tingin pa rin natin mga boss, uh, talagang hindi siya nalilinis kasi wala, walang gaanong kumikintab. Eh base doon sa mga chini-change oil naman natin mga boss, napaka, napakakintab ng langis pagka medyo maligamgam pa or mainit-init pa yung makina kapag ka change oil natin. So yun, isa pa, uh, kailangan talaga uh, nasa regular yung pag-change oil. At kapag ka medyo nasobrahan nga, halimbawa nasobrahan yung pag-change oil, kailangan talaga i-warm up mo muna yung makina para at least yung mga rebaba na nagasgas dyan sa loob doon sa mga gearings. Kasi sabi ni Bossing, ito'y sasabitan na ng sidecar, kaya pina-change oil na muna. So uh, pina-check na, na, na sa atin yung iba pa kung may ibang problema. So far naman, nung ma-check natin, wala, wala namang ibang problema. Kaya ang ginawa natin, change oil lang. At sa pagkakabit naman ng mga boss, huwag niyo pakakahigpitan pagka itong C T one two five, C T one fifty, yung C T one hundred sa ngayon, pare-parehas lang yan. Tutok lang yung ginagawa dyan. Walang gaanong torque yan kasi kumakapit yung drain plug. Kaya nasisira. So, ang pinakamaganda talaga, yung katamtamang higpit lang. Kung, kung matatansyan nyo naman, huwag nyo pa-persahin kasi hindi naman malalaglag yan. Tatagas lang yan pero hindi malalaglag pagka ganong medyo maluwag. Pero pag sobrang higpit nga, nasisira yung drain plug. Uh, so ayan mga boss, hanggang dito lang muna. Ay binahagi ko lang mga boss yung pag-change oil ng sobrang lamig.